Tulong yun.
Yung ghost project po, ano po naman ang anatomy nito?
Ha, ghost project.
How does it happen na nagkakaroon ng ghost projects?
Eh yun, garap, ano yun, walang kawalang-hiyaan <laughs> talaga yun. Di ba? Eh, grabing kawalang-hiyaan yun.
Paano po nangyari na pinondohan, wala namang proyekto? Guni-guni, sabi nga ni Pangulong Marcos.
Hindi ko rin maintindihan. I mean, kasi ang dami pipirma doon, baka 10 tao pipirma doon bago mabayaran eh. So, ibig sabihin yung 10 taong yun, nagkasundo sila na, okay, ang gagawa nun is yung mga kailangan pumirma para bayaran, di ba? Pero, I'm assuming, hindi isang pirma yan. Hindi dalawang pirma, <laughs> hindi tatlong pirma, di ba?
Yeah.
Ilan ang nagkasundo-sundo doon na lahat sila magsa-certify? Number one. Number two, may litrato yan eh.